Naging mainit na usapin sa nakalipas na mga linggo ang tungkol sa same-sex marriage dahil na rin sa pagkontra rito ng pambansang kamao Congressman Manny Pacquiao. Sa 22 bansa sa buong mundo, kinikilala na ito. Meron din kaya itong pag-asa sa isang konserbatibong bansa katulad ng Pilipinas? Sa linggong ito, sa Brigada Election Serye, busisiin natin ang panawagan para sa pantay na karapatan para sa LGBT sa istoryang binantayan ng ating kabrigadang si Victoria Tulad.
Where love is, God is.
Marso noong nakaraang taon, sa isang garden sa Tagaytay, ginanap ang isang simple at napakataimtim na seremonya.
We see God because we see love.
Tulad ng ibang ganitong union, saksi rito ang mga kaibigan at pamilya ng mag-iisang dibdib. Pero sa okasyong ito, dalawa ang groom.
Thank you for walking through life with me. We had rough times. We had great times. On all times, <clears throat> I promise I will be there for the rough and for the smooth. I'll be there in times of plenty and in times of want. My heart will be yours in the entirety of this life and beyond. I love you so much.
I am the happiest man on earth today. And I know that deep in my heart, I want you to be my last. You're the most caring man I've ever known. You've trumped all the exes. I love you, and I always will love you. Forever. I give you myself, my person, my heart. Forever.
We were introduced by a common friend. Actually, rewind before that, we were high school schoolmates.
Yeah, actually, I thought we met at a party also. And then the day after, he added me on Facebook. Then I thought, actually, I thought he was straight. Not until the first date. I still thought actually he was straight. But yeah, the rest is history. And we want a legal marriage, but also at the same time, we know that we can't fly everyone to the US. That's when we decided to have a ceremony here, so at least we could celebrate with our close friends.
Ngunit hindi sapat ang seremonya lang para kina Rex at Pau. Nang sumunod na buwan, nagpakasal na rin sila sa California, kung saan legal na kinikilala ang same-sex marriage.
When we received the paper, the marriage contract in the US, it felt that it's a real marriage. So maybe that's one of the reasons. Yes, it's a paper, but when you have that, it feels legitimate that you're married. We actually got each other's surnames. My maiden <laughs> name is Santos. <laughs> Maiden talaga. Now it's Santos Peña. And then his naman is Peña Santos.
Hyphenated.
Hyphenated.
Hindi man daw legal ang same-sex marriage dito sa Pilipinas, ang pinapasukang kumpanya ni Pau, kinikilala ang kasal nila ni Rex.
We don't necessarily feel bad that it's not recognized here. Where we work, they actually recognize the wedding. So our benefits, for example, my benefits recognize him as my legal partner. So that feels legitimate, even if in the country, I mean, legally speaking, it's not yet accepted. It still feels legitimate. That's why I feel hopeful for the Philippines.
Muling umiinit ngayon ang usapin tungkol sa same-sex marriage at sa pagsusulong ng karapatan ng mga miyembro ng lesbian, gay, bisexual, and transgender o LGBT community sa bansa. Sa paksang ito, hati ang sambayanang Pilipino. At ngayong papalapit na ang eleksyon, isa sa mga salik na tinitimbang ng mga botante sa mga tumatakbo kung ano ang posisyon ng mga ito tungkol sa mga isyong may kinalaman sa LGBT. Pabor o kontra man sa ganitong klase ng pagsasama ang mga politiko, hindi nito maitatanggi ang realidad na meron na ngayong mga pamilya na may parehong ama o parehong ina.
Ano siya eh, answered prayer, parang gano'n. Nung magte-30 na kami, sabi ko, bago kami mag-30, kailangan meron na kaming ano, Jacob.
Pinag-usapan namin.
Parang para sa amin talaga siya eh.
Sa amin, parang talagang sa amin, yung pakiramdam namin parang gano'n, parehas.
Ganun.
Talagang parang binigay talaga sa amin. Kasi nung talagang nakita namin, parang, ay, ito na. <laughs> Gano'n.
Ganito ang araw-araw na buhay sa pamilya ng lifetime partners na Lilet at Dada. Ang nagbigay ng panibagong direksyon sa kanilang pagsasama, ang kanilang anghel, si Jacob.
Sa friend namin, parang meron siyang kasama sa bahay na ano, Na ano lang. <laughs> Oo.
Nabuntis.
Tapos, ano, yun. Parang yung friend namin sabi, gusto niyo ba mag-adopt? Eh, since gusto naman talaga namin. Go.
Yung pong jersey, kailan po yan?
Ito, 2010.
Mga 2 years old po.
Mahilig sa pic to eh.
Bakit, ma'am? Bakit?
Kada kakain na lang, pic, pic, pic.
Hindi, wala lang. Kasi gusto ko ng memories eh.
17 taon nang nagsasama sila Lilet at Dada. Magkababata sila, nagkagustuhan hanggang nagsama, bagay na hindi raw naging madali sa simula.
Mahirap. Kasi ano, ayaw sa kanya nga, hindi kami nakakalabas, ganun. Pag nakikita magkasama kami, ano, pinapagalitan ako. Pero siya kasi okay siya, open siya sa mama niya. Kasi sa mama niya na lang siya eh. Kasi lolo ko yung nagpalaki sa akin eh. Parang ayaw nila kasi syempre gusto nila magkaroon ako ng normal na buhay. Pamilya, anak, ganyan.
Hindi ako sumuko. Kahit anong sakit na na ano sa akin, na ganon-ganon, wala kang mapapala dyan, ano naman yan, bubuhayin ka ba yan, ganon.
Makulit kami.
Sabi ko, okay lang po, pinaglaban ko pa rin yung sarili ko sa kanya.
Kahit magdadalawang dekada na ang relasyon ng dalawa, hindi nila naisip na sumailalim sa isang union na inaalok din naman ng ilang grupo dito sa Pilipinas.
Hindi ideal para sa amin yung ganun. Kasi kung ano yung meron kami ngayon, masaya kami doon.
Ganun lang.
Yun nga yung logic doon eh. Bakit mo pa pipilitin yung mga bagay na hindi naman pwede? Tsaka hindi, okay naman kami.
Masaya.
Kumbaga masaya, ganun. Ano pa yung hanapin namin?
Bilang pantustos sa pangangailangan ng kanilang pamilya, nagtitinda ng agahan ang magpartner.
Okay naman, nasosustain niya naman yung needs ng family.
Magkano yung kadalasan kita niyo?
Ano, 500 to 600 a day.
500. 600. Pag naubos.
Ganun.
Gaano katagal na po yan?
10 years? More or less, mga ganun, 10 years.
Kayo po talaga ang nagtayo, yung family?
Hindi.
Hindi, kami talaga.
So, ba't naisip?
Dati talaga, ano lang yan, parang mga yosi-yosi lang.
So, gaano kalaki pong pagbabago ang nadala ni Jacob sa buhay po ninyo?
Sobra. Kasi ano yun, natuto kami maging responsible, hindi na lang yung sarili namin yung iniisip namin. Lagi siya yung, ano, yung inuuna namin iniisip pag iniisip.
Kulang na lang yung kakain namin, bibigay talaga namin.
Bigay niyo sa kanya.
Actually, dati tamad kami.
Oo.
Parang tamad-tamaran talaga kami.
<laughs> Parang petiks-petiks lang, ganon.
Oo. <laughs> Kasi ano, oo.
Parang wala lang.
Pero may business na kami noon. Pero tamad-tamadan talaga kami. Yung ganun. Pero nung dumating si Jacob, sabi namin, ay kailangan namin mag-ano. Kasi may paglalaanan na.
Pero ang anak nilang si Jacob, hindi raw maiwasan na minsay magtaka. Hindi kasi gaya ng tatay ng kanyang mga kaibigan, kakaiba ang kanyang dada.
Paano niyo po nasabi na nagtataka siya?
Hindi, kasi minsan pag ano, pag kunyari nakahiga kami, madadagayin si Dada, "Aray, yung daddy ko," sabi ni Dada. Oh, yung parang mga gano'n na bakit yung ibang papa wala namang gano'n?
Hmm. Mm.
Ba't yung dada ko meron?
Mm.
Parang gano'n.
Mm.
Pero hindi niya inaano, hindi siya vocal.
Mm. Paanong ginagawa niyo po 'pag gano'n? Dini-dismiss niyo lang?
Wala lang. Oh, dismiss lang. <laughs> Wala lang, as is na lang.
Oo.
Gano'n.
Ano pong nararamdaman niyo 'pag gano'n? Parang may hint nga na nagtataka siya?
Wala, kasi sa amin ano eh, parang ang law namin dito sa bahay, what you see is what you get. Parang gano'n.
Hmm.
Hindi rin daw nagpapaapekto si Lilet kapag pinagtitinginan sila.
Wala lang, para sa akin wala lang din yung isyung gano'n, salita lang naman, mamamatay ba kami sa salita?
Oo, kasi sa amin,
Hindi kami
Oo.
hindi kami ano sa mga gano'n eh, sa mga salita eh.
apektado sa mga salita, eh. Kasi di ka naman bubuhayin yan, eh, yung mga gano'n-gano'n. Okey lang, bahala sila kung anong sabihin nila.
Mm. So, yung mga bumabatikos po sa same-sex marriage, sa same-sex relationship, wala po kayong ano rin dun, hindi niyo na lang pinapakinggan?
Hindi na lang namin pinapakinggan.
Natawa nga lang din kami nung ano, yung kay
Pero at the same time, nanghihinayang din kami kasi kapag kung sakasakaling ma-approve yung gano'n, magkakaroon kami ng mga rights, 'di ba?
Mm.
Eh kaso kung hindi naman, di wag na lang din ipilit. Pero nakakapanghinayang sa part namin kasi nga sa ganitong relationship nga, sabi ko nga, walang sa amin. Puro sa kanya lang, sa akin lang.
Hmm.
Walang conjugal. Parang gano'n.
Mm.